Takpan mo. Dermatomes. Dermatomes. Lymphatic. Di mo ako marinig? Wala?
Mahina, parang kwan, parang bubuyog lang.
Tanggalin mo to. Dermatomes.
Ah, ito nga, dito, matos yan, nadidinig ko to.
Dermatomes. Narinig mo ko?
Dalawa dito, kaliwa.
Spine.
Spine.
O, narinig mo ko. Tanggalin mo ulit.
Pag kinabit ko to, ito ang wala ang pandinig.
Anatomy. Wala talaga, no? Sinubok lang natin pag tinatakpan niya yun. Ngayon kasi, meron, nagpa-check na po kayo sa E N T.
Tinatakpan.
E N T po talagang ano yan eh. Ano sabi?
Oo, may hearing aid nga yan.
Ah, ito.
Pini una kin
May hearing, eh, nilagyan ako nung una, hearing aid.
Hmm.
Pero yung sa, sa, sa T N T, tinisting lang yung, hindi ba yung sinilip lang tapos nilagyan ba nung, nilagyan ba nung tumutunog kung nadidinig mo.
In-M R I pa yan. Dahil kinuna kinu Oh, pero N M R I yan. Bago
Yun lang.
pero
Hindi, ay, or may butas yung earlobes nyo, ano.
Uh, ewan ko ano, wala, wala mang, wala man sinabing kwan eh.
Pero ganito,
Basta, eh, basta dinala lang ako doon sa hearing aid.
yung tinesting rin yan eh, dun sa ano,
Nirekomenda ako sa hearing aid.
pag ganito, pag ganito, naiintindihan nyo ako.
Oo.
Okay. Sige.
yung kanan ng ano niya.
Pero nga ng ano, Roy? Pero nga nung ilaw, flashlight. Tignan ko nga. Tignan ko kung ano. Baka madumi lang eh. Maganda kung madumi lang, di. Lilinisin lang.
Baka,
Hindi naman daw, sabi nung
baka puno na ng tutol yan ah.
Hmm, yun nga eh.
dalawang, dalawa ng ano tumingin dyan eh.
Balahibo eh. Dalawa na tumingin dito.
Oo.
Pwede, hindi tumingin. May ano eh. Pero, tinitignan ko naman, wala naman sa ibabaw. Wala rito dumi.
Wala, walang dumi yan. I don't think na may dumi.
Natin sir ha.
Una, una yan, yung parang ano daw, yung ugong, ugong, umuugong siya.
Relax lang ha. That you stuck out in the same old storm again. Blood supply.
Blood supply.
Ikaw magtakip nito. Femur head. Takpan mo.
Takpan mo daw.
Femur head. Femur head.
Sabihin mo kung nadidig mo sila.
Narinig mo ako? Hindi. Diba? Tanggalin mo to, sir.
Roy, tractionin natin, Roy.
Higa ka, sir.
Tanggalin mo to, sir. Tanggalin mo, sir.
Higa po kayo.
Saglit lang, sir. Tayo. Para i-ready ko lang yung buong likod mo. Sige, traction. Higa kayo tayo.
Higa po.
Higa.
Opo. Tihaya lang po. Taas niyo po itong balakang niyo, tay.
Ilang taon na ba si tatay na ganito?
seventy-one.
Ah, na nabingi? Ilang taon ka nang bingi?
Oh.
seventy-one.
Ah, hindi, nung nabingi ka. Pero hindi naman dati ganyan yan, eh. Siguro mga maglilimang taon na.
Relax lang ha. Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, inhale.
Inhale daw.
Exhale.
Alamin ko po.
Takpan nyo, tay. Disorder. Disorder. Wala. Upo kayo. Upo. Basag ata yung eardrum ni sir.
Gano'n.
Lateral. Lateral.
Yeah, mahina, mahina. Collateral.
Lahat wala talaga.
Takpan mo to, ikaw magtakip. Anatomy.
Mahina. Collateral.
No.
Mahina, mahina.
Mahinang mahina.
Hmm.
Kaya,
Dali ah. Fracture. Fracture.
Hindi mo siya nadidinig?
Pag malapit, fracture.
mahina.
Hindi marina hindi.
Mahina pa rin. Malakas, dapat yun, malakas na. Fracture.
Wala. <laughs> Hindi ko maintindihan.
Wala, basag talaga, mami. Hindi ko kaya.
Ah, gano'n.
Basag siya.
Ah, gano'n.
Kasi pagka, no, pagka, yung iba kasi na, yung iba kasi mga mild pa yung ano, yung iba naka-hearing aid, nakakaano eh.
Mm.
Pero sa kanya, malakas na yung nilalapitan ko na, ma- ano pa rin ha. May naririnig siya kaso, nye, mahina, nye, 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 nye.
Hindi hindi niya naintindihan para lang ano
Hindi ko naiintindihan. Nadidinig ko kaya lang hindi ko maintindihan.
Mm.
yung parang ano lang, yung
Oo, parang akala ko bumubulong lamang, gano'n.
Yung iba kasi na ginanyan ko, okay naman. Pero yung sa kanya kasi kailangan makita yung kung basag yung Hindi sinabi sa inyo kung ano. Yung iba kasi talagang wala na pag-asa.
Kasi nung dati to, ah, ko no, baga nung nakikinig ka sa mga music ba, napalakas, yun, biglang ka ako, humina ka ako, yung pandinig ng kanan ko yata.
Bago pa.
Baka nabasag yung ano mo, eardrum mo.
Oh, kaya hindi ko lang alam.
Ah, gano'n.
Baka nabasag.
Kaya,
Takpan mo nga ulit, sir. Takpan mo ulit yung tenga mo. Great! Great!
wala, wala.
Mahinang mahina. Wala, ma'am. Wala. Talaga, in-adjust ko na. Narinig nyo, tumunog yung mga ganito nyo. Kumbaga, naramdaman nyo.
Oo, nadinig ko nga.
Kaya parang
Kaso, wala. Eh, hindi, kumbaga, hindi mag-fit sa kanya yung ano, adjustment.
Wala talaga.
Yun naman kasi, yung adjustment na yun, para talaga sa mga ano yun, sumasakit ng ulo. Kumbaga, nakakaano rin yun, nakakatulong din sa pandinig yun kung hindi basag yung ano mo.
Hindi basag yung eardrum.
Kung hindi basag yung eardrum mo. Pag basag yung eardrum mo, wala tayong magawa. Kumbaga, kailangan yun. I-opera yun, tapos lalagyan pa ng hearing aid. Kasi hindi rin naman napipet.
May hearing aid yan?
meron I D ako eh.
Nasaan?
Nandiyan, sa bag.
Ayun pala, may hearing aid ka eh.
So, tinanggal ko lang kanina kasi nga papasok ako dito.
Eh, ay, ano, ano,
Sige nga, tingnan mo.
ano?
Kung ma- tingnan mo kung lumakas siya.
Una, kinukulit ako niyan. Sabi niya, gano'n, patingin ko daw siya. Tapos nung, kung ano man, pinatingin ko, in M R I na ginano, kung ano, gumawa, umano ng hearing aid. Tapos, hindi niya naman sinusuot.
Hindi mo sinusuot.
Tapos,
Hmm. Nasa bahay lang nga minsan eh.
Ayan pala eh. Kung may hearing aid kayo, di malakas na yung pandinig niyo niyan.
Pero baka mahina na, baka lubat na to ah.
tapos, ipa, ipa, tapos pag inaano natin,
Hindi, wag na yan. Kung meron na may naririnig yun.
And, oh, minadidinig ako kasi akala, kasi ito connection dito eh, konektado eh.
ano ba, para
Connected?
Oo, dito.
daw, ito, magsisend daw ng ano,
Para yung nandito, pumapasok, madidinig din sa kaliwa.
Eh di, naririnig mo na ako kahit ano eh.
Ay, kahit na ganito, nadidinig kita. Ganyan. Kagaya ito.
O kaya nga.
Dahil nga gumagana yung kaliwa ko.
dahil walang ano, wala dito.
Kaya lang, pag kina, kinabit ko to, at least nabubuo yung kwan. Yung nagsasalita, buo yung,
Lahat.
Salita.
oo, yung kanya salita.
Pero pag ano, pag iyon lang,
Kaya pag kinabit mo to, kasi tinanong ko din siya, siya naggawa nito eh.
Hmm.
Sabi niya, hindi ba kako pwede isa lang? Hindi kako pwede dahil kailangan yung,
Ano sabi niya?
may transmit, tinatrans, tinatransmit daw yung ano.
yung punta rito, liko ko doon, yan ang, yan ang sasalo. Sasalo ng feedback mo, yung feedback no isa.
Hmm.
Yan ang sabi nung naggawa ng hearing aid.
Pero yan, malakas yung pandinig nyo. Okay naman.
Oo, oh, yeah, dinig ko.
Sobrang lakas.
Pwede kang hinaan, may volume eh.
Oh, okay.
May volume dito eh.
Ah, ngayon nadidinig ko na.
Oo, nadidinig ko.
Pero kung sa tingin nyo may nagbago ba? Wala naman.
Meron, meron konti. Dahil nung lumagotok, parang lalo nung
Parang luminaw lalo. Ganon ang paramdam nyo. Kasi ako, yun na po yung adjustment dyan, sir. Wala akong ibang gagawin dyan kundi traction. Tsaka yung una talaga. Kasi yung iba, nagpipit sa kanila. Mas maganda, masubukan na at mapatingin nyo yung ano. Pero in M R I na kayo, nasan yung ano?
Hindi ko dala, hindi ko alam ang ano.
Sayang. Sir, yun lang po yung adjustment dyan, ma'am. I'm sorry kung wala akong naitulong.
Hindi, ay yung tuhod mo na lang, patingin mo yung tuhod mo.
I'm sorry.
Ah, ah hindi, arthritis to eh.
Sabi yung tuhod mo na lang. At <laughs>
Sumasakit ba? Hindi naman.
Hindi na ngayon.
Ay, wala. Huwag na. Huwag natin pakialaman.
Ay ako.
O, ay, kayo. Dito kayo.